Uh, mga binati o minahal kong matalom nun uh, welcome to my channel welcome to kung anak ko guys uh, Iko PPTV nga uh, kay gikoan man sa Facebook guys gi ilatang gi suspended nga mao nga ah, himo na po taglain okay ang atong kuan ron iko pp tv sa lungsod sa matalo sa mga nga ganahan magnegosyo Uh, adire sa lungsod sa Matalom wilit ka mong tanan nga mo invest o business dire sa mong lungsod ang lungsod sa Matalom nanginahanglan o mga investor nanginahanglan o mga negosyante ako mang hinaot nga daghang mo sanong daghang mo put up o negosyo dire sa lungsod sa Matalom karong 2024 example guys uh, uh, Namoy mga Uh, protas mga utanon mga kanang panakot nga na mga halagutmon welcome ang tanan diriha uh, mo bagsak og sa aguang dos matalong guys kanang uh, kuan kanang adag ko mga supermarket lagi like, guys mga dunay kuan wami may kaya isda nga peace dealer nga mo aris sa matalong niya yeah. basta nanginahanglan jud og mga negosyante ang lungsod sa so, example na may mga isda buwad na mos isla welcome mong tanan diri nga mo bagsak lungsod sa so. matalon niya pahibalo sa tanan ang atong matalong boardwalk ongoing ang pagtrabaho pagtrabaho niini aron mahatagan jud og maayong sorayanan. gi enhance pa ni guys ano ni mo ibidyo ug mapuhon And, atong pantalan uh, ongoing ang uh, pagtrabaho ni bugsok na siya na siya tambak aron na nanatay mo dunggo pohon magampo lang ta wala imposible nga ato ang pantalan aduna na mo dunggo nga gikan sa Bohol o sa Cebu ah uh, magampo ta uh, magtinabangay para sa kayuhan sa tanan o kalambuan dere sa lungsod sa Matalong. At o gayong stopportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan o maabdik ng Mayor Eric S. Pahulio sa Tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang kalambuan dere sa lungsod sa Matalong. Guys. Puhon po guys ang atong farm to market road tanang barangay ah, magsumpay na ni eh. nga naman ang national budget ang national maunay mag uh, na nay budget sa national aron mag mukunik na ang tanang barangay dere sa lungsod sa Matalom. Unya magtinabangay ta maghayo sa alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan dere sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan dere sa lungsod sa Matalom. Today is kon Ah, uh, dayon. Uh, July 8, 2024, Eko P.P. Andam mo sa lungsod. Og mo serbisyo sa katawan sa lungsod, sa Matalong. Ateyong minahal pong Matalong no. Today is Monday. Ngayong yeah, huwag mo wanong pulatan, hindi mo guys. Katong ganahan mo pulutan paong balo. Ari lang ta sa 7-Eleven. Uh, dire sa lungsod sa Matalong boys. Uh, katong ganahan. Ha, mo. Baon, Ari lang ta dari sa 7-Eleven. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo. dire sa lungsod sa Matalong. Will kamutanan nga mo invest o um, business. Dari sa lungsod nangungusag sa matalog ng inahanglan o mga investor ng inahanglan o mga investor ako mang hinaot nga daghang sanong daghang put up o negosyo sa matalog ako na ngayon po o nagahangyo atong salayan sa pagnegosyo very salon sa matalog Pagkaguyong sa kumahan kanunay ang administrasyon Guided by sa pagbubutan o ma-update ng Mayor Eric S. Pahulyo sa Pibu, o Team Pahulyo aron magpadayon ang mga programa ng himo para sa katawan o kalambuan ng Diyari sa Pibuo Ikot PP in oray ng muservisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan ng sa Okay, mauna na yung atong update guys sa atong dan diri sa lungsod sa Matalong lamdag na dyan niya Kinahanglan na ang pagdinabangay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa, sa, sa lungsod sa sa mga negosyante ang ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalong welcome ang tanan na mo invest of business diri sa mga good luck. Oh, happy Monday. Kena tontonan. Dia bisa langsung sama kamu. Okay. July 8, 2023. Good luck. Oh, ngayong gabi. Tuul matalam. Sim. Your.